Hindi po kayo kasal, no? Hindi um, po, hindi so, po. So, live-in partner po Opo. kayo. Uh, ilang part taon po kayong uh, nagkaroon po ng relasyon? Since 2013 po. At Pero, kayo po ay may dalawa pong mga Opo. anak? Opo. Uh, As in butter live-in partner po ako since 2013. Tiniis ko po yun. Binubugbog niya po ako. Since pag nakakainom po siya, tinitiis ko po. Nambubugbog po siya, nagsiselos po siya. Lahat ng barkada ko, hindi ko pwede makausap. Makipag-usap lang po ako sa lalaki. Pagsiselosan niya na po. Ma'am Akihada na siya po ay isang OFW. Opo. Opo. At in fact, ako po isang domestic helper. Sa Saudi Arabia. Opo. At uh, habang kayo ay nasa abroad, yung mga bata ay naiwan dito sa inyo. Iniwan ko po sa kanya. Sa live-in partner po nila. na inayos ko po sila sa tagig, sinetel ko po sila sa tagig. Pero ang ginawa niya po, habang nagpapadala ko ng pera, nilulustay niya po ang pera. May message pa yan na susunugin ko yung pera. Susugal ko yung pera na pinapadala ko. Okay. Kamusta naman po yung mga bata? Meron ng bang ginawa rin na pagmamaltrato dito sa mga bata. Wala naman po pero ang ang sa akin po binebrainwash niya po yung bata. Hindi ko po nakakausap ang bata. 6 months in incoming seven months nilustay lang din naman pala o, yung mga po. ginamit po Since ninyo. Since po, nagpapadala ko ng pera, hindi pa po sapat ang 18,000. Tapos yung mismong nagpapadala ng pera yung driver namin, pinagsisalosan niya po, pagsasabihan niya, may message niya po ng masasakit na salita. Although yung pati yung amo kong babae, may message niya na, ingat-ingat po kayo kay Krisa, nakikipaglaro po siya ng apoy. E, Doon po ako natakot, ibang ugali ng mga amo namin. Ano pong nagbago? No? Bakit ngayon eh, kayo na inaglakas eh, loob? Ngayon ay eh, gusto niya nang tapusin itong inyong pagtitiis. Sobra-sobra na po. May death threat rin po sa pamilya ko. Nasa Saudi Arabia po ako. Pinad nagsabi siya na maiuwi ko na yung mga bata dyan. Pinadalhan sila kaagad ng pamasahe tatanggapin ng magulang ko yung mga anak ko. Since sabi niya, hirap na hirap kumain. Ito naman ang nanay ko nagpadala sa kanila ng pamasahe. Wala pong mga anak ko na dumadating. Sabi niya, kaya daw, tinatago ako ng magulang ko na wala pa naman po. Totally ako nasa Pinas. Na, pag nakita niya daw po ako, is papatayin niya daw po ako. Isang sabugan lang daw po. Ako talaga binabali mo. Sabi ko siya, wawasahin ko lahat ng gamit dito. Hindi ka talaga nakikinig. Hindi mo demonyo eh. Sino pang bumili nung rep na 'yon nung mga phone na 'yon? Sa kapatid ko po 'yon. Oh. Na, hindi oh, rin pala sa inyo. OFW din po. Since na sabay rin po kami umalis ng atin. Uh, ma'am, nasaan po 'yung mga bata nung ginagawa niya po 'yon? Yung ginagawa niya po 'yon. Nandoon po sa sopa 'yung anak kong lalaki. So nakikita po natutulog po 'yung anak kong lalaki. Doon po ako natatakot kasi. Ay, eh, attorney. Baka okay. po na saksakin niya ma mawala siya sa sarili niya saksakin 'yung anak kong lalaki natutulog sa sopa. Opo, ma'am. Ano po 'yung binibigay niya na rason, bakit daw po niya ginagawa yun? Hindi ko agad masagot ang tawag. I i magkaiba po ng oras, 5 hours ahead ang Philippines. Hindi ko po agad masagot ang tawag. Hindi ko po agad ma-message kung na. Total inaimbis na magpapahinga na lang hmm. ibigay ko pa yung oras sa kanila. Hindi po dalawang dalawang twins po ang alaga ko. Bisap nahirap po ako magbigay ng oras. Okay, so in short, si Mr. Eric po ay nagsiselos? Ganun po ba ang sinasabi Parang niya? Parang ganun po, pero wala po daw pang panselosan. Pero lahat ng tao dun sa amin, driver, yung amo ko, pati yung katrabaho ko na dating umalis, pinagmamessage niya po. Ano pong sinasabi niya? Kamusta? Ano bang ginagawa ng asawa ko dyan? Yung ultimo, yung driver nagsabi sa akin na pinagmumura ko ng asawa, asawa mo. Ako lang naman nagbamagawa magandang loob, nagpapadala ng sahod mo. Bakit kailangan pagselosan ako? Uh, kanina, na banggit ni Shari na lumapit kayo dito. Uh, well, primarily, kasi gusto niyong uh, mabawi ang inyong oh, mga po. anak. Oh, These are 7-year-old and uh, 10-year-old. Year yung mga bata, asan na sila? Um, kahapon po, tumawag sa akin yung teacher ng anak ko ngayon. Although kahapon ko lang po talaga nalaman na Binigay niya sa teacher Yung anak ko, yung babae At Anong ibig mong sabihing binigay? Iniwan? Iniwan niya po Nagbigay po ako ng pangpaaral sa anak ko Pero hindi niya po pinag-aral yung dalawang bata Hindi naka-enroll yung mga bata? Ganun ba? Naka-enroll naman po siya Pero sa, sa tagig Nilikas niya po sa sambales Pero yung mga papeles na sa tagig pa po May picture po ako dati na Pumuputok ang uso ko May black eye ako Hindi ko po sinasabi sa magulang ko Kasi ayoko Yung yes away na Was, there lang. any chance po na na-report na, to sa mga authorities? Meron po blatter sa Balabon na pananakit niya sa akin doon at yung mga netre, bantanya sa akin. Ako alam po, nagtsatsaga lang po kasi ayoko maging broken family. Okay, okay. okay. pag nagpapadala po ako, 18,000, sometimes 19. Two weeks lang po, nakakautang pa po, po ako sa 5-6. Tapos sasabihin ng anak ko, Ma, wala kami pagkain. Sinugal ni Papa yung pera. Ako. Ma'am, may ano ba to? Ito po ay nasangkot na po sa illegal drugs. Marami pong nagsasabi. Pero hindi niyo po na-confirm? Na-confirm ko po noon. Sinusa sa Valenzuela po kami. Naglalasing po siya. Opo. Oh. Nagsus nagsasabong. Ang sabong niya po sa Sambales kasi nag-caretaker po kami ng bahay noon. Siya po yung handler ng mga manok. Hindi ko po, sir, kinuha yung mga anak po namin. Iniwan niya po sa akin, gawa po nang nag-abroad po siya. Tapos po, ang usapan po namin, dahil po yung inupa na apartment nung ate niya, eh, bibitawan na po, umuwi po muna daw kami dito sa nanay ko. At after one month po, panagpadala po siya ng pang-down po ng bahay namin. Teka lang ha, eh, di ba? Ikaw mismo nagsabi na, ikaw uuwi kayo ng Zambales para maghanap ka ng trabaho para tulungan ako. Pero anong ginawa mo? Sa akin mo lahat inasa... May tinulong ka ba simula diba, nag-abroad ako? Di ba wala? Ang kapal pa ng mukha mo pinahay. na magustuhin ng pera sabihin mo? Alam ko, wala akong, alam ko namang wala akong naitulong. Simula nung nag-abroad ka. Eh di ba sabi ko naman sa'yo, paano nga ako makakapagtrabaho? hindi ko nga maiwanan si King King. ilan taon pa lang yung anak mo. Kaya ilan taon diba, pa lang si ating Nag-message ka sa nanay ko Ar na, ma, iuwi iu ko yung mga bata dyan. Kami naman, ang nanay ko nag-aantay. Sabi nila sa, tinawagan nila ko nasa ako na sa abroad ako. Nag-message si Eric. May iuwi iu ang bata. Pero walang, nagpinadalang ka ng pera. Walang Eric na dumating. Walang Eric Enrique Angel na dumating. Ano pala yung mo tapos kinabukasan alam... oh, ang, puro death ang magulang ko? Yes, Okay, sige. Ganito. Alam mo ba kung ano sinabi ni mama nung kumayag ako na iuwi yung mga bata. Dalawang ang bata Maruma, lang ang pwedeng tumira e, doon. Dahil oh, hindi ka oh, na pwedeng tumira doon. Dalawang bata dun. lang ang pwedeng tumira doon at hindi ako pwede doon. Eh, sino ba naman tatay ang ayaw makita ang anak? Sige nga, tatanungin kita. Eh, bakit mo hiniwala yung anak kong babae? Kasi nga, al ay nga po, Diyos ko. Kapos na kapos nga kami nung nakaraan. Nung mga nakaraan, talagang wala ako. Kahit ma wala talaga. Halos nagpapalakad-lakad kami dalawa dito ni King King. Akala so mo nagbibiro na. ako na? Akala mo nagbibiro ako? Two months akong na-stuck sa Saudi Arabia nang walang trabaho. <laughs> Pero anong yung sinasabi mo? Napaka-imposible naman yan. Hindi ka pa magpapadala nagpapadala Kahit nga nasa hospital ako noon, di ba sabi mo? Wala ka pang sahod? Nasa hospital ako. Pa. Sir, paki-explain na lang po kay attorney kung ano po yung napanood niya patungkol po doon sa sinasaksak niyo po yung foam. At gayon din yung... Rift. Na may kasamang pananakot, ha? Ah, na... uh, sir, nadala lang po kasi ako, sir, talaga ng ano nun, ng galit. Kasi po gawa po ng nagchat po siya sa akin nun. Na ang sabi po niya, mag-aasawa na lang daw po siya ng ibang lahi. Walang chat na ganun. Paano hindi ako magsasabi na, tigilan mo nga muna ako, puro ano pinagsasabi walang mo sa driver namin? Wala kang, wala kang chat nun? Huwag kang, eh kang sinungaling. Huwag kang mo sinungaling. Yung anak, babae, yung anak mong babae, yung ng chat niya. Huwag na, na-brainwash mo na -brainwash eh. Huwag kang sinungaling. Honestly, I am disturbed doon sa napanood ko kanina. Uh, okay, sabi po okay. ninyo, Sir Eric, na kayo ay nabigla lamang pero just the same, hindi po katanggap-tanggap. Na ganun okay, na lang po, okay. no? may pananakot. Okay, at dito may allegation pa Apa? si Ma'am Chrisa na hindi naman pala first time yon, no? Apparently since 2013 pa, paulit-ulit na sinasaktan ninyo ang inyong live-in partner. Okay? Una sa lahat, na, again, uh, tayo dito, Apa? no? Ka kami dito sa sa studio, ang dami na naming naririnig Apa? na ganitong mga instances and hanggang ngayon, kami pa rin dito ay nabibwisit pag may mga na napapanood, naririnig na mga ganyan. And Apa? secondly, Apa? Apa? yung nabanggit kanina ni Ma'am Krisa na kinuha mo na nga yung mga bata, tapos apparently, ibinigay mo pa doon yung isa, yung babae, doon sa teacher. Opo. Opo. Sir, Opo. Sir, Sir Opo. Eric, ganito ha. Uh, Opo. We are Opo. concerned for the safety of Ma'am Krisa, okay? And we would Opo. like sana to give a solution to this problems. Una sa lahat, ang gusto namin dito, mahinto. Mahinto yung nangyayaring pag-aabuso. No one deserves these kinds of violence. In fact, this violence must be punished. Apo. So, Sir Eric, no? Uh, wag mo nang ibato kung anuman man pang gusto mong ibato dito kay Ma'am Kriza. Tumulong ka na lang muna, no? Sir Eric, una sa lahat, are you willing na ibalik kay Ma'am Kriza yung mga bata Nagmamakaawa naman po sana o sa nila. Huwag naman po sana ilayo sa akin yung mga bata. Yung, ba yung mga bata na lang po ang buhay ko, sir. We can make a compromise. Ibalik mo pa rin yung mga bata kay Ma'am Krisa. Okay. Pero, mabibigyan ka ng pagkakataon na mabisita sila. What do you think, Sir Eric? Hindi ko po alam, Sir. Eh. Ay, may hirap din po sa akin. Talaga pong sobrang hirap, Sir. Oh. Sir Eric, kailan po kayo huling gumamit, Sir? Matagal na rin po, Ma'am. Mga kailan po? Last month po yata, Ma'am. Mga isang buwan na po mayigit, Ma'am. Ganun. Isang buwan na po? Okay. Aminado okay. naman kayo, Sir. Opo, Ma'am. Hindi ko naman po... Ang parang awa mo naman na no? Huwag mo naman sa akin ilayo yung mga bata. Parang awa mo na. Hindi ko sila ilalayo sa'yo Ay, pero kukunin ako. ko yung mga anak ko. Kukunin ko yung mga anak ko sa'yo. Ikiusap naman ako sa'yo. Bakit nung nakiusap ba ako sa'yo na ibalik mo ang anak ko sa nanay ko? Pumayag ka ba? ba diba, hindi? Puro pagbabanta. Isang Daman, sabugan ba? lang yan. Ano? siyang magulang magulang ako. Magulang, magulang kung ka walang kwenta. Ayaw naman natin na ayaw natin malayo sa isa't isa yung mga ba mga bata. 'Di ba pinabilang ko eh, ng cellphone, yung naman... pinabilang ko yung cellphone ng anak mo? Pinabilang ko ng cellphone ng anak mo. Ano ginawa mo? One week lang binenta mo na. Oh, dami na sa sabi. Ang payat mayat ng anak ko. Tanungin mo, Talungin mo, nga <laughs> sila kung ginagamit yon. ko sila. Iniwan ko sila okay. <laughs> hindi sila makausap. Tapos yung paghihiwalay may dalawang magkapatid. <laughs> Sir Eric Victas, you have to return the children, even in the eyes of the law. Pag illegitimate po yung mga bata, which they are in this case, hindi naman kayo kasal, ni Ma'am Criza, the custody and parental authority, nasa nanay lang po yan. We will get, Sherry, a protection Sir? order uh, para pagbawalan Sir? muna itong si Eric na lumapit dito kay Ma'am Criza. Opo. Sergeant! ang hiling ko lang po sana sa inyo, uh, Master Sergeant, tulungan naman natin si Ma'am Crisa. First, we gather no, yung kanyang testimony, ano po yung mga ibang ebidensya na maibibigay po niya. At siguro, and secondly, uh, pwede po ba tayong manghingi ng protection order if not from the court, siguro from the barangay para mas mabilis. Eh, Sir Rowell, uh, maari po ba naming hingin ang assistance po ng ating MSWD uh, in coordination no, kung ng social worker, kung asan naman po yung, yung bata, let's get an assessment. Assessment. Opo, opo. Yes, attorney. Actually, attorney, kaninang kanina uh, nakipag-coordinate na po ako doon sa teacher nung bata na kung saan na, nandun po siya, nasa kabilang bayan nga lang po sila ngayon, attorney. Pero ang sabi ko sa akin ng teacher if anything, uh willing naman po siya na ibigay agad ng bata. Ah, okay, good, good. Sir Let's ensure na yung bata na yan, kung ma-turn uh, ma over po sa inyo, sa, kay Krisa, no? sa nanay lang po natin ibibigay. Yes, attorney, opo. Sir Rowell, ngayon din po sana, pa-pull out na din po natin yung bata. Uh, sasamahan na din po namin sila, Ma'am Krisa, sa inyong tanggapan po. Yes po, makita na lang po tayo ulit mamaya maya po. Ah, uh, maraming salamat po sir, papuntahan na po ng inyong tao doon, ng inyong team. Gayun din po, uh, i-coordinate nyo na din po sa WCPD po ng uh, San Felipe Zambales po, no? Yes, For assistance and sa barangay din po. Maraming salamat po at uh, magandang hapon po. Magandang so, magandang hapon din po. Ayan, uh, Sir Eric, yung isa oh. pa pong bata, no? Si, ibalik nyo po si sa kanya. Hindi ko naman po, hindi ko naman po sila ilalayo yung mga bata eh. Ando lang naman po sa bahay. Hindi ko naman po sila itatakas ulit. Kailan po namin pwedeng sunduin? Sabi po ni ma'am kanina, pinaparescue na po ngayon. So wag na pang ibababang linya at uh, kakausapin din po kayo ng staff namin, ma'am. Uh, Ipupull out na po muna natin yung bata doon. Ha at uh, on, the way, uh, on the way na din naman po ang MSWD and WCPD po sa area. And uh, samahan po namin kayo sa San Felipe. Ma'am, kami po dito sa studio, kina Senator Rafi Tulfo kay Congresswoman Jocelyn Tulfo. Kaagapay niyo po kami. Kakampi niyo rin po yung batas. Lahat po ng mga batas na napag aralan ko, papabor po sa inyo. Okay? Para sa mga anak ninyo at para pagbayaran din ng inyong dating live-in partner lahat ng pang-abusong naranasan po ninyo. Thank you so okay? much,